Mas pang palalakasin ng Office of Civil Defense ang pagsasagawa ng earthquake drill sa mga tanggapan ng pamahalaan, paaralan at maging sa mga pribadong kumpanya upang maging handa ang lahat sakaling tumama ang hindi inaasahang malakas na lindol. Sa exclusive interview ng Bombo Radyo kay Raul Fernandez, Regional Director ng Office of Civil Defense Region six, ang kaalaman anya na makukuha sa earthquake drills ay malaking tulong sa mga ito upang maiwasan na magpanik sakaling maranasan ang lindol. Dagdag pa ni Fernandez na nagpalabas sila ng memorandum na ang lahat ng gusali ay gawa ng structural integrity assessment kung saan yung pwede pang i-retrofitting ay gawin kaagad para sa kaligtasan ng mga occupants. Maliban dito, hinihikayat nila ang mga local government units o L G Us sa Western Visayas na sundin ang National Building Code sa mga nagpapatayo ng gusali at gawing mas matibay laban sa lindol. Sa kasalukuyan aniya ay patuloy nilang kinoconsolidate ang assessment result mula sa iba't ibang ahensya at tanggapan ng pamahalaan kasunod sa nangyaring magnitude five point eight na lindol madaling araw ng Lunes, October thirteen, na ang epicenter ay nasa Bogo, Cebu, ngunit naramdaman sa mga karatig na lalawigan partikular sa Iloilo at Aklan. Anya, nakitaan ng hairline cracks ang ilang gusali sa lalawigan ng Iloilo batay sa pagsusuri ng kinauukulang structural engineers.
We continue to out to encourage po yung ating mga lokal na pamahalaan na mag-conduct ho ng mga earthquake drill. Oo. Naglabas na ho rin tayo ng memorandum na lahat po ng building ay gawan po ng uh, structural as ano integrity assessment para po maging ligtas po yung mga ano nag-occupy, nag-occupy po ng ano na yun, ng gusali.
Mula dito sa Bombo Radyo Kalibo, Bombo Vince Josh Reyes nag-uulat. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!